Ito, konti.
Wala. Dilis. Ito bagong bilad. Ito medyo tuyo na. Nagala-gala na konti. <laughs> Ilang araw ho yung bago tuyuin?
Bilad ho kahapon, isang araw at kalahati.
Ah, pagka isang araw at kalahati, hahanguin na.
Mm.
Oh. Dilis ho yan, ano?
Dilis ho, tsaka manansi yung mga maputi-puti.
Ah, yung makintab mananse.
Oo.
Itong kulay brown dilis.
Dilis.
Ano mas masarap sa mananse at saka dilis?
Depende ho sa panlasa.
Oh.
Merong gusto dilis, merong gusto mananse.
Ang sausawan niyan talaga ano lang, suka.
Suka.
Oh.
Na may kamatis.
May kamatis, may bawang.
Oo.
Gano'n na kayo katagal na gaganyan?
Pag may isda lang ako, konti.
Oh, eh ilang? Magkano ang kilo niyan?
120 yung dilis, 90 yung ano.
Mananse.
Opo.
Okay. Nire-repack ano? Nire-repack niya?
Mm.
Okay.